Kapag pinarangalan ka ng B I R or Bureau of Internal Revenue bilang isang top individual taxpayer, ibig sabihin nito ay kabilang ka sa mga taong nagbabayad ng pinakamalaking buwis sa iyong kategorya sa isang partikular na lugar o rehiyon. Isa itong formal na pagkilala mula sa gobyerno na ikaw ay may mataas na kita. Dahil malaking binabayaran mong buwis, nangangahulugang malaki rin ang iyong kinikita. At ito ay nire-report ng tama at transparent. Tapat sa obligasyon. Hindi ka nandadaya, hindi ka nagtatago ng kita, at sumusunod ka sa batas pagdating sa pagbubuwis. Kung isa kang politiko, ito ang mga maipagmamalaki mo. Meron kang integridad at katapatan. Sa panahon kung saan kadalasang kinukwestiyon ang integridad ng nasa gobyerno, ang pagkilalang ito ay isang malakas na patunay na ikaw ay tapat, hindi lang sa serbisyo, kundi pati sa iyong responsibilidad bilang mamamayan. Meron kang transparency at accountability. Ipinapakita nito na wala kang tinatago. Kung kaya mo maging bukas sa iyong kita at buwis, ganun ka rin sa pamumuno. Open, honest, and accountable. Isa kang huwarang leader. Nagbibigay ka ng inspirasyon sa iba, lalo na sa kapwa mo politiko at negosyante. Ipinapakita mong maaaring maging matagumpay at tapat sa parehong panahon. Meron kang pagsuporta sa bayan. Ang buwis na binabayaran mo ay napupunta sa serbisyo publiko, kaya't isa kang aktibong katuwang sa pagpapaunlad ng bansa, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Bibihira ang magawaran ng top taxpayer, lalo na't kung politiko, pero kay Mayor Morillo, posible. Mga Kalapeño, meron kayong leader na tapat at hindi nasisilaw sa pera at kapangyarihan. Hindi iniluklok para magpayaman, kaya huwag niyo nang pakawalan.